Nakahandusay at tadtad ng saksak. Ito ang sinapit ng katorse anyos na babae matapos siyang pagsasaksakin sa loob ng kanilang bahay sa Barangay Calog Sur, Abulug, Cagayan, bandang alas onse ng umaga ng Lunes, August twenty-five. Sugatan din ang nakababata nitong kapatid na apat na taong gulang. Ang suspect, ang labing-siyete anyos na lalaking kamag-anak at kapitbahay din nila.
Po sa ano ayon po sa kani, sa magulang ng uh, uh, dalawang uh, bata ay uh, uh, pumunta po uma, iniwan po nung yung dalawang magkapatid doon sa kanilang uh, bahay dahil ang kanilang uh, mga magulang ay pumunta nga po sa uh, Junction Luna kung saan yung uh, para mag-grocery nga po at uh, uh, nabigla na lamang siya, no, nabigla na lamang po yung uh, kanilang uh, mother nung pagbalik po nila pagbalik po niya sa kanilang bahay ay uh, pumapagpasok po niya sa uh, loob ng kanilang bahay, sir, ay may mga nakita po siyang mga dugo na nakakalat doon sa uh, loob ng kanilang bahay at pagdiretso po niya ay doon na nga po niya nakita itong uh, ano itong uh, uh, dalawang anak niya po na punong-puno po ng uh, uh, saksak po, sir. And
Sa investigasyon ng P N P Abulug, isang kutsilyo ang ginamit ng salarin sa pananaksak. Isinugod pa sa pagamutan ng magkapatid subalit idineklara ng dead on arrival ang dalagita samantalang nasa kritikal pa ring kondisyon ang nakababata nitong kapatid.
po ito pong uh, suspect nga po ay uh, ano taga roon din po sa kanilang uh, barangay, sir, at uh, meron nga po ito meron nga po tayong eye, eyewitness dito sa insidente na ito kaya po mabilis po na natukoy uh, kung sino po itong uh, suspect dito nga po sa uh, nasabing uh, incident. At
Agad na tumakas ang suspect pero agad din siyang isinuko ng kanyang ama sa mga pulis ng Abulug Municipal Police Station. Hindi pa naman malinaw kung ano ang motibo ng suspect pero dati na itong naharap sa kasong acts of lasciviousness at serious physical injury noong twenty twenty-three pero dinismiss din ito.
And uh, according po sa pakiki uh, panayam ko sa atin pong uh, investigator ng Abulug po, sir, ay naisampa na nga po ang ang kaso against dito po sa uh, suspect, sir, at uh, dalawa po yung uh, naikaso dito, isang uh, ano isang kaso po ng uh, uh, murder at yung uh, frustrated murder naman po doon sa uh, four-year-old na ano kapatid nung ano sir nung isang uh, biktima na kung
Nakatakda namang umuwi ang tatay ng mga biktima na isang O F W. Cesar Galasi, R N G News.